Good morning po sa lahat. So, ngayong araw po ay magbabaksin ako ng B1B1 vaccine ng sisiw ko na broiler chicken. 100 heads po sila. Kaya tara, samahan niyo ako. So, ngayon nandito na po kami sa manukan namin. Ngayon po ay magsisimula na po kami na magbabaksin. Kaya ito, naka-prepare na po yung vaccine nila. Ito, vaccine ko. Ito na po. Naka-prepare na para kaya magsisimula na kami. Tama.
Sabi sa'yo eh, pag nilagay dito, mahirap kunin eh.
Gani. Oh, sibutin ta. Sibuton.
Anong sibutin?
Ito sibot. Kung masakit lang sa manok.
Eh, may stress pa yan. Kawawa.
Oo, man. Nabako na adult na niyan. Ito na din.
Pilay.
Sino pila?
So, ayan po. Tapos ko na po silang binaksinan po ng B1B1. D6 na po sila. So, at 100 heads po. Kaya po ako kaya pala ako gumamit po ng B1B1 vaccine. Eh, may nagsabi kasi sa akin na maganda daw yung B1B1 vaccine. Pero bago nun, sinearch ko muna kasi hindi ko pa po kasi alam yung B1B1 vaccine. Nag-search po ako kung ano po yung kahalagahan po ng B1B1. Eh nung sinearch ko po, yung resulta po ay maganda pala sa mga manok na sisiw. Kaya noong time na yun, bumili po ako at bumili ako. Tapos tinry ko sa mga sisiw ko. Eh, yung naging result, yung ngayon, ito malalaman natin kung ano yung resulta nila sa B1B1 vaccine. Yun po.
Tapos, yung ginagamit ko po din na painuman ay ano po, Spectrum po yung gamit ko. Bali, nag-try din ako nito na ano, na vitamins. Gusto ko ding mag-try sa iba't ibang uri ng vitamins kung alin yung mas maganda sa mga sisiw. Ito po yung ano ginamit ko sa painuman nila na vitamins. At sa isang sachet po sa pagpainom ko ng ano, Spectrum, eh, hinati ko po yung isang sachet sa dalawang painuman nila na ano, tigwa 1 galon po. Isang sachet, dalawang galon na tubig. So yun po ay malalaman natin kung ano yung resulta po ng B1B1 vaccine. So yun lang po. At maraming salamat din. Paki-ano lang po, paki-share, like, and subscribe po my YouTube channel. Thank you.